Guys, nakakalungkot lang. May nakita tayong post ngayon lang, ngayong araw na to sa Facebook, na may isa kaming kababayan dito sa Hongkong. O F W siya dito sa Hongkong. Lagi siyang sinasama ng kanyang amo tuwing vacation. Nag-out of country sila. Nag, nag-trip sila every vacation. So ngayon nakabakasyon sila sa Thailand. Maraming beses na siya na sinasama, nag-out country sila. Ini-enjoy naman daw niya kahit nakapagod, kahit mahirap, kahit na pinapagalitan siya ng kanyang amo sa public places. Carry naman daw niya, ini-enjoy niya kasi masasabi niya daw niya, once in a lifetime experience lang daw ang makapunta sa ibang bansa, which is true naman talaga. Ang laki mo na, nakarating ka sa maraming bansa. Pero nitong bakasyon lang, is nandi, ngayon ay nandun sila sa Thailand. Sad to say, may nangyaring naganap na masamang nangyari sa kanya dahil nasaktan siya ng kanyang amo. Ang dahilan, dahil daw hindi nadala yung makeup kit ng kanyang amo. Which is hindi naman daw sinabi ng kanyang amo na dalhin. So napakababaw lang ng reason guys na basta-basta sasaktan ng kanyang amo. Ang masama pa nito is kinuha pa yung mga documents niya at saka ay yung passport niya at saka yung mga gamit niya ayaw ibigay ng amo. Uh, good thing naman is nasa pangangalagaan sila si Kabayan sa Embahada ng Pilipinas doon sa Thailand.